Yan na po mga katropa, good morning.
Leoncio, Jhoan, John Lloyd, Julian, Jana Lexing. Welcome to Leoncio and Jhoan channel.
Merkulis. Yan, dito lang kami sa bahay kasi pasukan na talaga sa mga bata ngayon. Petsa 3 ngayon sa January. Kaya dito lang kami sa bahay, dito sa bukid. Sila lang tatlo ang nagpunta sa Tapon. Kasi si Leoncio mag-ayos sa ano yung nahugmak natin na paliguan doon sa Tapon. Kaya yung ginagawa ko dito mga katropa na ano tayo, ano ako sa mga damit nagpilo ba. Kasi i-arrange ko dito sa mga urukan. Kasi wala tayong, yan lang ang lagayan natin, urukan. Kaya pinilo ko bago natin ilagay sa mga urukan yan. Ayan, di pa ko tapos sa mga damit sa mga bata kay John Lloyd. Oh, yan. Mamaya, kasi gising na si Bibi Jana, i-ano ko, pag matulog na yan. Dami pa tayong piloon. Yan. Dito si Bibi Jana sa ano, duyan. Yan, dami tayong yung pilonon. Yan. Din ito, baka di ko na tulagyan sa mga damit. Hanap ako ng ganito. Yung walang laman. Ala, iiyak na ti Bibi Jana. Good morning, Bibi. Yan. Yan, ibihisan ko muna siya kasi umiihi. Nangihi kasi wala siyang, hindi ko nilagyan ng diaper. Yan, bihisan ko muna kasi hindi ko pinaliguan si Bibi Jana. Kasi kagabi, pinainom namin to na ano, paracetamol. Parang ano siya mga katropa, parang medyo mainit. Ayan. Mag-ilis mi, mag-ilis. Yan, dito lang namin ilagay yung ano, yung damit ni Bibi Jana. Ano man na inday?
Ano-ano man na inday-inday. Ay, Diyos. Yan yung mga damit ni Bibi Jana, mga katropa. Nilagay ko lang dito sa ano, bag. Kasi wala pa tayong lagayan sa damit ni Bibi Jana. Ayan, binihisan ko muna siya. Ah, antok na siya kasi ah, Inday! Inday amo amay! Amo nang Inday? Ha? Ay, chus! Among Inday! Ay, chus! Ayan, bihisan ko muna siya kasi bago pa lang siya gising, hindi ko pinaligo. Yan yung iba, natupi ko yung mga damit niya. Yung dito, dito na lang, wala pa. Kasi i-arrange ko dito sa bag. Yan na po mga katropa. Salamat sa Panginoon at saka yung tumulong kay Bibi Jana na wala na yung liog niya, na ayaw na jud sa ano yung pagpa-check up namin. Ayan. Thank you so much po sa nagbigay kay Bibi Jana para pa-check up at saka sa Panginoon. Kasi naawa na ako sa bata noon kasi parang dumadami. Ngayon wala na. Thank you, Lord. And Bibi, thank you, Lord. Wala na ang rashes. Ah, wala na yung ano sa liig ni Bibi Jana na. Salamat. Pero ipainom ko pa yung ano, paracetamol kasi parang may sipon siya, parang iba talaga yung siguro kasi lain pa siguro iyang kuan, lain tingali iyang kuan kay murag init-init siya ba. Kaya painumin ko sa paracetamol yan. Yan, iba yung mukha niya pag ano, pag mainom na siya ng paracetamol. <laughs> Ah, para iba talaga lasa sa paracetamol siguro. Kaya maano yung mukha niya na. <laughs> Ting ting ting, ano man na? Nainom man na. Nainom na ako, mama. Nainom na ako, mama. Nainom inom. Nainom inom na ako, mama na. Kaya pagkatapos kong painumin si Bibi Jana sa ano, paracetamol, ito yung tubig niya, yung Wilkins. Ayan, thank you so much po, ma'am, sa advice yun na ito yung ipainumin daw namin, pati pang ano yung ano, gatas. Ito yung i-ano, yung Wilkins.
The next day.
Yan po mga katropa, magandang umaga. Yan dito sa Tapon, nakatid sa dalawa. Pumasada na tayo. Pumasada na rin. Pinabaunan ko na yung mga bata ng ano, yung stock nila. Para mamayang ano, balik tayo. Mamayang pangtanghalian dito kasi pakainin ko natin sa kanila. Yung snack lang yung inano ko pinabaon sa kanila. Muna tayo, Bombay.
A few moments later.
Muna ako mga katropa, binilang ko ng pangtanghalian yung mga bata. Para pag uwi nila, diretso na sila kain. Mga katropa, yan. Yung bata, tapos na kumain. So, nas, kuhan dyan eh, kuwag ayos dyan. Ay, sod. Balik sila maya. Malapit na, ano. Balikan. Si alas 12 na mahigit. Sila kumain, ako pa hindi. Balik pa ako masada eh. Yan po mga katropa, hapon na. Uwi na kami. Doon na siguro mga bata. Hindi muna ako ng gamot ni Bibi Jana. Yung para sa ano, mga buong araw. Saka gamot pang sipon. Ay! Welcome to my channel. <laughs> Pila kami. <laughs> Tropa, dito na yung mga bata mga katropa. Dalhin daw yung bag ni John Lloyd kasi may assignment siya. Yung nabili kong ano, mga gamot pang sipon ni Bebe. Pulsin. Sipon saka panglagnat. Tapos pang rases ni Bebe. Yan. Kalmosiptin. Kalmosiptin. Mga epektibo to sa mga rases eh. Mga buong araw. Dalhin ko to doon mga katropa kasi yung isang foam namin eh ano pa yung sa bagyo eh. Dito yun ano sa dagat eh. Sobrang kati siguro yung nakan ni Jana. Bibi. Yun namin to doon. Yun yung higaan namin eh. Tara, tara, tara. Uwi na kami mga katropa sa bukid.
A few moments later.
Katropa, nakarating na kami dito. Yung si Bibi Jana
Namin. Hi, bebe! Hi! Hi!
Ang dami niyang ano mga katropa, butik-butik ba, yung barang Makati yun. Kasi iyak siya pag mapawisan siya. Yung dapaw, tawag sa amin dito. Yung sa higaan namin. Okay, bungang araw.
Bebe! Ay, sus! Ay, sus!
Di ko.
Hina-hina.
Mga katropa, ito po yung ulam namin. Maliit na bangos. Ayan, pinano John Lloyd. Kalahating kilo.
La la li la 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 li la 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 li la la la
Init, sobrang init kanina. Nakakahilo yung init kanina eh.
la la
Sa bayan.
la la
Okay.
la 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 la.
Ako muna dito kasi si Joanna, si Julian bili ng mantika sa tindahan, maglakad. Sila daw bibili. John Lloyd, lagyan ko ng Baygon Katol sa ilalim. Sa dami lamok. Grabe yung pagsalga ng lamok ngayon, dami. Malaki pa.
Pamulan pa ni pa.
O, gasin na ito. Kaya nagtabyo kong inday. Tulog. Palagi siyang gumigising hating gabi.
Libos ani.
Yun. Oh, yabo na. Ano sa mga buong araw kayong ano, dapaw. Yung Makati ba? Yung maalikabok. Sa ano yun, foam yun eh. Dati pa sa Bagyong Odette yung pinulot ko sa dagat. Yung foam namin dati. Yun yung foam namin dati. Eh, wala kami ibang foam. Kinuha ko ulit. Dati. Eh, ngayon, yung ibang foam, doon yung bagong nabili ni, ano, yung bagong nabili. Eh, dinala ko yung isa dito ngayon. Makati yung isang foam, yung higaan namin dyan. Ewan ko kung saan na nilagay ni Joan, baka tinapon na siguro yun. Yung pinulot ko sa dagat. Paksiw mga katropa. Yung bango.
Li la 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 li la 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 li la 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 li la la
Ngising si Jana eh. Po mga katropa, yan, mag-ipon po ako mga katropa. Kasi bili tayo ng bake mga katropa para kay Bibi Jana sa ano, darating na ano, pangbinyag niya. Kasi kawawa naman yung bata kasi eh, magtatatlong buwan na siya ngayong buwan. Eh, mag-ipon ako, bili ako ng bake. Tapos abot ng 3 buwan yung bake, malaki na. Eh, magamit na natin yun para sa binyag niya. Kawawa yung bata eh. <clears throat> Yan, mag-ipon ako mga katropa kung makaya ko lang. Sana kayanin ko. Kasi kawawa yung bata eh, para mabinyagan natin. Mga katropa, maraming maraming salamat po sa sumuporta po sa channel namin. Sana huwag kalimutan mag-like, mag-comment, mag-share at subscribe mga katropa. Ingat po tayo palagi. Paalam!